Paano? Kukuhanin na kayo sa Lunes. Ha? Maghiwa-hiwalay na kayo, magkakapatid sa Lunes. Ha? Hiwa-hiwalay na kayo sa Lunes. Ang dali. Yan, kukuhanin, maghiwa-hiwalay na sila mga kaisan sa Lunes. Tabi, Miggy. At gawa ng kukuhanin na po ito. Ito po mga kainsan, eh, sabi ko nga sa inyo, ipapaiwi ko po ito sa mga trabahador po natin, sa ating mga kaibigan po. Malalaki na po ay. Pero po ito, ang kapalit po nito, isang kulig din laang mga kainsan. Pag nanganak sa kanila, papalitan na lang sa akin yung kulig na isang ganito para lumawak po. Kumbaga itong kulig na ito, parang kanila na rin yan. Papalitan lang nila ako ng isa. Pag umanak na po. Kumbaga parang pahingian na po. Para po magkaroon din ng mga baboy po. Kainsan, di ka balugi? Ah, okay lang po yun. Gawa ng para po magkababoy po lahat. Ring! Yung mantas din po yung ating inahin eh. Gawa ng kadididi po. Kadididi. Ah, mga kaisan, ang lakas na ng hangin. Oh. Lumalakas na po. Ano? Kailan ang anak mo? Nabuo kaya yung anak mo? Ha? Pero ang taba mo na eh. Mabuntis na ito. Ang laki na po ng anak eh. Laki na tiyan. Oh. Nabuo kaya yung anak mo? Ha? Ha? Nabuo. What's up mga kainsan? Yo mga kainsan, napasaka tayo sa bukid kahit gabi na ay. Hindi ako mapakali mga kainsan. Ah. Titingnan ko po uli ang kamatis na aming binalagan. Ay, itong ikinakatakot ko mga kainsan. Pag po dumiretso dito yung bagyo. Alam may pasala-sala. Yan, lakas na. Todo na mga kaisan. Sana naman po ay walang masalanta. Ay yung iba lang ay ibinaba, sana po daw ay dumaan ay sa China na. Ay huwag naman po. At doon naman po ay parang ano din. Kumbagay mga tao din naman sila. Marami din po doon mababait. Marami din kumbaga hindi. Para sa atin din sa Pilipinas din. Yung iba lang ay nakikita ko sa comment mga kainsan. Ay ano?
Yang maigi daw at binaha ay para sa akin huwag naman, gawa ng marami din mababait sa kanila eh. Siyempre hindi din yung mga lokal naman, hindi naman sila yung sumakop sa Philippine Sea natin. Kumbaga doon na lang sa mga sumasakop. Yun na lang ang bahain. Pero huwag naman lahat. Gawa na siyempre nakakaawa din naman yung mga taga doon. Siyempre yun po ay mga parang kagaya din natin ah. Na mamamayan ah. Yan. Kung saan nasaan man yung bagyo. Nasa ano na daw po eh. Parang parting dito sa Cagayan ba? Ay ingat po kayo. Ay talagang ang hirap din po. Lalo po yung may mga halaman nandyan. Ay nervyos. Ang laki ng puhunan po ay. Kagaya ko dito. Ang laki na. Ang laki na ang nailabas ko dito mga kainsan. Baka ito basta malaki na mga kainsan. Laki ng puhunan natin. Yan mga kainsan, ang problema nakakaklit na po. Oh. Yan. <laughs> Nawala na sa ayos yung ating kamatis. Pero tuloy pa rin po ang pagbabalag namin. Ayan oh, pagkadami pa man din bunga. Kaya po ang kamatis, kaya lalong namahal. Kasi ganitong panahon, subukin-subukin po. Ayan oh. Yan. Pero pag ito pa naman po ay makakalusot, kaya naman po ang matutulungan nito mga kainsan. Mga batang yan, estudyante. Yan, kami nga po pala ay ano, nakapamili na rin ni Mrs. ng mga gamit po sa mga bata. Ay di kung ano, madadagdagan pa namin mga kainsan. Kung ito po ay pag-aadyain kami dito. Ito po ay ano ay, ang estimated po natin ay sa isang kilo po, ito po ay aabutin ng 10,000 kilos. Kaya pag po ano mawawala, <laughs> ang laki po ng mawawala sa atin. Talagang ang ganda na pa man din oh. Pero ito naman po, kahit po nabuhal na ganyan, dire-diretso pa rin po. Dire-diretso pa rin ang, baka nga by next week mamimitas na rin tayo ay. Hindi tayo mapakali mga kainsan ay. Sa bayan ay. Talagang saka ako sa bukid ay. Oh, yan. Ay ang mahal na po ngayon ng kamatis po. Nasa 100 ano na po ngayon. 135 po ang kilo. Ay pipitas na tayo, sayang ay ano. Sana po naman ay lumihis mga kainsan. Sagsag na pa man din ang bunga oh. Kumbaga nadami na po. Bukas naman po ari ang tatalian namin. Dire-diretso na po kami pag wag lang sanang bumagyo po. Ang daming bunga pa man din oh. Yan, namumuti na po oh. Sisimula na siya oh. Yan. Dami.
Yung po ay sa isang puno po, estimated natin 1 kilo. Ay baka naman po ito ay sa pinakamababang ano po yun. Ay makakuha tayo ng tigkakalahating kilo, ay ayos na. Makalusot lang ang dalawang pitas natin mga kainsan, ayos na. Ito po inaabot din ng ano ay mga 20 pitas, 25 pitas. Nakakatakot din eh. Subukin-subukin mga kainsan ng panahon na eh. Tamo naman oh. Pero pag hindi talaga para sa atin, hindi talaga para sa atin mga kainsan, ganun talaga. Ay ano mga kainsan, pag ito'y makakalusot, ang target namin bata, ang mabibigyan namin ni Mrs. nasa 500 bata. Sana nga po ay ano, makalusot ito. Yun ang <laughs> pinagdarasal ko din mga kainsan. Oo. Gawa ng ano ay mga kainsan ay. Ay pero kung hindi talaga tayo pag-aadyain, ay wala. Ang ganda na lang. Lord, kayo na ang bahala din eh. <laughs> Kayo naman din aray. Oo. Naay na oh. Ayos lang yung gantong pabagyo-bagyo up, gantong paulan-ulan mga kaisan, ayos na yung gantong kalakas. Huwag sanang ano. Kayo na po ang bahala din eh. Oo. <laughs> Ay pag talagang babagyo, hindi naman natin pwedeng pigilan ng mga kaisan. Talagang hindi mapigilan. Kalamidad yan ay. Naghahangin na naman ay. Oh. Pag binagyo, tuloy pa rin ang tanim mga kainsan. <laughs> Sabi ay wag daw susuko ano. Walang susuko. Tuloy. Kumbaga hindi man para sa atin ngayon. Malay mo sa susunod na tanim natin. Tumutudo na uli.
Sabi nga sa comment ay, kainsan, ba't ikaw ay bigay ng bigay? Ah, ay yun ay pinangako ko mga kainsan dati pa. Sabi ko nga ay gusto ko nang umuwi sa Pilipinas at gusto kong makasama ang pamilya ko. Yeah, ay natupad naman mga kainsan. Kaya hindi ako nabali. <laughs> Ako yun mga kainsan. Sabi ko pag ako nagka-blessing po, pamamahagi ko po yung iba. Tapos pansinin niyo mga kainsan. At gawa nang yun ay ano, ako ko. Ay siyempre, isang hiling mo nang naman ay ano agad, bigay agad. Okay na nga rin mga kainsan at gawa ng siyempre, ang dami ko na, may mga blessing na rin naman tayo mga dumarating. Siyempre yung iba hindi ko na rin ipakita sa inyo mga kainsan. Siyempre sabihin naman. <laughs> Marami din ako mga blessing na dumarating mga kainsan. Mga blessing sa ibang negosyo namin, mga ganun. Na hindi mo naman kailangan i-share na rin sa social media mga kainsan. Ibabash ka naman. Basta salamat sa taas. At may mga biyaya. Basta tayo pag nagkaroon, i-share the blessing. Doon sa mga kapuspalad talaga mga kainsan, yung talagang walang wala. Pero pag doon sa mga medyo meron naman, eh, hindi din ako nagbibigay. Pag alam kong kaya namang magtrabaho at saka malalaki ang katawan. Depende sa sitwasyon mga kainsan. Tsaka masarap sa pakiramdam mga kainsan, yung makatulong ka ng kaunti. Napakasarap sa pakiramdam. Sabi nga ay yung nakain ka ng 3 times a day at walang sakit ang buong pamilya namin, ay ayos na. Ayos na yun. Ano pa bang hahangadin mo mga kainsan eh? Wala na. Halos sa ibinigay na din naman sa atin lahat. Nakakain na 3 beses maghapon. Kumbaga walang sakit. Yeah. Ay ayos na iyon. Kung umasenso man tayo mga kainsan, makapagbigay ng trabaho. Yun ang ano ko. Nalakas na naman ang hangin ay. Eh, kainaman din. Ari kaya ang sitaw natin. Ang dami na pong bulaklak ng sitaw. Update ko lang kayo. May mga bulaklak na rin po. Mga kaisan pa ilan-ilan. Yan. Mga padat tatlo apat. Namumulaklak na rin. Ayos na po. Oh. Yan. Ayos na yan.
Kaya lang ay nakakaklit din po. Siguro nga ba eh, sa lakas po ng hangin. Mga kainsan, pauwi na po tayo. Pauwi na, Nay.